Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagninilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Ang paghahari ng Diyos ay maitutulad dito. May isang taong maglalakbay, kaya tinawag niya ang kanyang mga alipin at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Binigyan niya ng salapi ang bawat isa ayon sa kanya-kanyang kakayahan. Binigyan niya ang isa ng 5,000 piso, ang isa namay 2,000 piso, at ang isa pa'y 1,000 piso. Pagkatapos, siya'y umalis. Lumapit ang tumanggap ng 5,000. Wika niya, "Panginoon, heto po ang 5,000 na ibinigay ninyo sa akin. Heto pa po ang 5,000 na tinubo ko." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan." Pagsasadiwa. Magaling, tapat at mabuting alipin. Yamang naging tapat ka sa kaunting halaga, pamamahalain kita sa malaking halaga. Makihati ka sa aking kagalakan. Pinagkakatiwalaan tayo ng Diyos ng iba't ibang biyaya at kakayahan. Ninanais ng Diyos na palaguin natin ang mga biyayang kanyang ipinagkakatiwala sa atin. Gamitin natin ng wasto ang mga biyayang ito upang mapalago at mapaunlad. Maluluma lamang ang mga nakatambak na gamit. Isipin ninyo ang sasakyang hindi ginagamit. Tiyak, pagdating ng matagal na panahon ay hindi na rin ito gagana. Ang pagkain na nakatabi lamang ay mabubulok din. Ang tubig na nakatiwangwang lamang ay nasisira at nangangamoy kalaunan at maaari pang maging sanhi ng pagkakasakit. Ang mga kabutihan na maaaring magawa sa pamamagitan ng mga biyaya ay patuloy na magpapalago ng mga biyayang mayroon na tayo.
Maraming salamat, mga kapatid sa pananampalataya, sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of St. Paul, All for the Gospel.